Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'du, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dun, min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Sadaqallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, andito, andito naman po ang inyong lingkod upang magbigay naman ng isang mensahe, lalong-lalo na sa itong papalapit na Pasko sa darating na linggo. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bakit po kami magbigay ng mensahe sa inyong lahat? Alam namin na mayroon namang mga Muslim ang malito kung ano naman ang batas ng Islam patungkol sa bagay na ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagdiriwang ng Pasko ay mahigpit po itong ipinagbawal sa ating mga Muslim. Bakit mga kapatid sa mga sa pananampalatayang Islam? Hindi ito at ito ay salungat sa mga katuruan ng mga propeta. Partikular kay Isa al-Masih na kung saan siya po ang ating ipinagdiriwang sa kanyang kapanganakan na naganap sa ikadalawamput apat sa uh, buwan ng Disyembre, sabi nila. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tandaan ninyo, ang pagmamahal at paniniwala sa mga propeta ay isang malaking uh, artikulo ng pananampalataya Islam sa Islam. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila akhiril ayah. Kaya ang pagmamahal sa mga propeta at paniniwala sa kanila ay isang malaking bahagi ng ating pananampalataya. Subalit, alalahanin natin, tandaan po natin mga kapatid, na ang ating pagsunod sa ating propetang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kasama sa pananampalataya sa lahat ng mga propeta, partikular sa mga ulul azmi minar rusul. Sino sila? Sila yung binansagang ulul azmi minar rusul, kagaya nila Noah, si Abraham, si Moses, si Jesus at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit po natin ito Hindi pinaniniwalaan yung pagdiriwang sa kanilang kaarawan. Dahil hindi po ito nila ginawa at hindi nila ipinag-utos sa kanilang mga kasamahan o wala silang batas na kapag sila ay mawala na, ipagdiriwang ang kanilang kaarawan. Wala po mga kapatid. Kaya maingat po tayo mga kapatid dahil pagdating ng araw ng paghukom ay wala nang atrasan doon. Kaya dapat ngayon lang ay suriin natin kung ito ba ay ipinahintulot o hindi. Kagaya ng binasa ko ngayon, uh, mismo si Propeta Isa Al-Masih pagdating ng araw, tatanungin siya ng Allah. Sabi ng Allah sa kanya, Anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahayni min dunillah. Ikaw ba, Jesus, sabi ng Allah sa kanya pagdating ng araw, sinabi mo ba sa mga tao na sambahin ka at ang ay yung ina maliban sa Allah? Anong isasagot ni Jesus pagdating ng araw ng paghuhukom? Uh, sa, kabil, sa susunod na aya na yun, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budullaha rabbi wa rabbak. Wala akong sinabi sa kanila maliban sa sambahin ka. Uh, at karugtong ng aya, uh, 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 in kuntu qultuhu faqad alimta. Kung ito man ay aking sinabi, katotohanan ito ay alam mo rin. Subalit hindi ko nasabi sa kanila. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang nila, kung wala sa kanyang katuruan ay hindi natin maaaring gawin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagdiriwang sa Pasko ay wala sa Islam. Kaya dapat ito ay ating iwasan tayong mga Muslim. So mayroon, kapag ang isang Muslim ay nagdiriwang nito, dalawa lamang ang dahilan o dalawa ang hatol ng Islam sa kanya. Kundi ito ay bid'ah, ay paggaya. Ito ay magiging bid'ah kung ito, kung ang iisipin mo sa iyong pagdiriwang sa kaarawan ng kapanganakan ng mga propeta, lalo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay bilang pagsunod sa kanya o pagpapalapit sa Allah, dahil dito, ito ay mahuhulog sa bid'ah. Pangalawa, kung hindi naman ito bid'ah, ay mahuhulog naman sa gaya-gaya. So ang gaya-gaya ay mahigpit na ipinagbawal, haram dito sa Islam. Sabi ng propeta, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sino man ang mga taong gumaya sa isang qawm ay isipin niya na sila'y katulad din niya. So hanggang dito na lamang po dahil wala po tayong oras, kinakapos po tayo ng oras. At maraming salamat sa inyong panunood sa aming mensahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.